Muli mga idol, mga guys, nandito na naman tayo sa isang parteng lugar na kung saan banda din sa takas sa may niyugan. At may isang herbal na naman tayo na damo na nakikita na talagang tested din talaga natin, no? Ilang henerasyon na na ginagamit natin ito pang emergency. Kung maalala ninyo ang tundan na pang ultimatum gamot sa sa blank, ito siya ay gamot din. Pero pang-alalay, kung malayo kayo sa tundan o tordan na saging, ito ay kung talagang hiyang din talaga, lalo na yung isang babae na kunan o wala sa lugar yung pagbablank niya, ito ay lunas din mga guys, no? Pakuluan din ng 5 minutos lang bago palamigin, ipainom sa pasyente o sa babaeng nagkaroon ng blank-blank, no? Ito siya mga guys, so, ang tawag nito sa amin, palagtiki, no? Paragtiki. Aywan ko kung anong tawag sa inyo nito, damo na to. Pero makikita ito sa mga kalsada, mga pidirod, sa mga matitigas na lugar na tuyong-tuyo talaga, kasi kahit tag-init nabubuhay ito siya. Ito mga guys, oh, tingnan ninyo, ipopokus natin ang kamera natin sa dahilan na nakaupo lang tayo para focus sa damo na to. Ayan. Ayan mga guys, kung talagang hiyang siya, hindi mas maganda, no? Hindi ka na makapa-ospital kung lalong-lalo na kung medyo walang-wala talaga. Pero pa sinasabi natin, inuulit natin na pang-unang lunas lang to mga idol, mga guys, no? Sa tulad nitong puno na to, ganito kalaki, yan, isang buong puno ng bunutin mo, no? Buo ng bunutin mo at huhugasan ng maigi, pagkatapos pakuluan ng 5 minutos, sabay palamigin, ipainom sa pasyente. Ayan siya mga guys, ulitin natin. Ayan mga idol, siguro maliwanag na siguro. Pag hiyang, di mas maganda kung hiyang, pero pag talagang pakiramdam, kaya inuulit natin, paunang lunas lang. Makiramdam at ihabol natin sa ospital kung talagang medyo alanganin, no? Pero paunang lunas, makakontrol ito ng blank-blank ng babae.
Number 1 to siya mga guys, no? So palagtiki, paragtiki, o anong tawag sa inyo, anong dialect ninyo, kayo ang nakakaalam at nakikita nyo na rin, no? So huwag kaligtaan at kalimutan na i-follow at i-share ang video natin para updated na matanggap din ng iba sa wala pang alam, nagkakaroon ng kaalaman. Yung may alam naman, karagdagan na lang. So hanggang dyan na lang siguro mga guys, no? No? Kasi hahanap pa tayo ng iba pang mga benefits, no? Na talagang nakakatulong pampalunas sa mga paunang lunas. Ayan. So sana nagustuhan ninyo ang ating pagbibideo at nasiyahan kayo dyan. Ayan, inuulit natin, i-heart ang ating video, i-share para makikita din ng iba. Maraming salamat. Bye-bye. God bless. Thank you for watching.